Ninyo, sa kamay, kayang durugin. Malabnaw yung semento na ginamit. Nagtipid sa semento, nagtipid sa...
Welcome to Romae's Update Channel.
Oh, tapos, <laughs> meron dapat desiltation. Dapat doon na naman sa kontrata, may desiltation, dredging, completed. Tignan naman naman ninyo, paano magiging completed yan? Tignan ninyo, tignan ninyo. May isla sa gitna. Tinutubuan na ng damo na napaka... Masukal na yan, yun. <laughs> Ibig sabihin, matagal na silang hindi nagde-dredge. Although sa report namin, nagde-dredge sila. Ayan na naman. Para hahanapin natin yung sinong responsible dito sa gobyerno, sa private. At uh, kailangan managot sila dito sa kanilang ginawa. Pa, pa, ang panang, managot sila, huwag sila managot sa akin, managot sila dito sa mga tao dito na yung mga kahirapan na dinala nila sa mga buhay nila. I'm getting very angry. This is what's happening here. Nakaka, hindi naman, paano naman, biruin mo, wala talaga, two hundred twenty meters, fifty-five billion, completed ang record ng, ng public works. Kahit is, walang ginawa, kahit isang, wala, kahit isang araw hindi nagtrabaho, wala. Wala kang makita, puntahan ninyo, wala kayong makita kahit na ano. Tuloy-tuloy ang pagbaha doon sa kabila. So, yes. Oh. If, if, you know, if all of these projects were properly, were properly uh, executed and implemented, ang laki ng nawala na problema sana sa atin at sa, sa mga taong bayan. At saka mas magiging maayos hanggang irrigation, hanggang water supply, fresh water supply for household. Pero ito yung ginagawa nila talagang nakakapinsala pa sa mga sa mga uh, local residents. So yes, it's, it's uh, not, not, no, I'm not disappointed, I'm angry.
Sir, there's a C O A fraud audit of Bulacan projects. Anong end goal nun, sir? Filing cases?
Yes, if need be, of course. As I said, ang trato namin uh, with all of this is, siyempre marami na. For example, falsification na ito. Yung ganito, dahil nag-report sila na completed. Hindi, eh, kitang-kita naman na hindi completed. So immediately, that's a falsification. Uh, so that's already a very, very, uh, uh, a big violation. Uh, and for the big ones, talagang I'm thinking very hard to pipilahan natin sila na economic sabotage. Because economic sabotage is, uh, is, is very clearly, eh, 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 tignan natin ha, yung utang, yung utang ng gobyerno ng Pilipinas, ng Republika, ay mababawasan kung naging maayos lahat itong pag, uh, pag ano. Kasi ngayon babalikan na natin ngayon to, saan napunta yung pera? Hahabulin natin, kakasuhan natin sila. How long will that take? Hindi ba? Eh, in the meantime, we have to actually still build the, uh, the flood control project.
Sir, nationwide yung filing, no?
I'm sorry?
Nationwide po yung filing ng cases if need be.
Well, no, it depends. <laughs> Well, it depends on uh, it depends on what our findings will be. So there's a legal team working on that. But in the meantime, we are continuing to uh, go through the records of Public Works and of the big contractors to see kung tumutugma yung kanilang report doon sa mga sinusumbong sa atin ng taong bayan. So that's why I encourage, nag, napaka-useful, napaka-malaking bagay at uh, napapakinabangan namin ang husto yung inyong uh, pag, uh, pagsulat sa amin, pagsumbong, pa, padalhan nyo kami ng picture, padalhan nyo kami ng video para alam namin kung ano yung sitwasyon dun sa inyo. Pupuntahan natin, kung hindi ako makapunta, pupuntahan ng mga engineer natin para makapag-report sila sa atin na mabuti. At malaman talaga natin kung ano nangyari, ano nangyari sa pondo, sino nagwaldas ng pondo, uh, uh, paano nangyari yun na, na, na ibigay yung kontrata doon sa mga ganyang klaseng kontratista. So that's what we're going to proceed with.
Kahapon, galing kami sa isang barangay, Sulivan, medyo bukid din, sir, yung may flood control. Hindi ba medyo weird na mga nasa bukid rin yung mga flood control?
Na, nasa?
Bukid, sir.
Well, it, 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 <laughs> maraming ang ano eh, maraming uh, uh,
Parang hindi naman kailangan.
kahit sa dis, kahit sa kahit sa design. He, maraming maraming style yan eh. Number one, yung sasabihin nila, gagawin nila na napaka napakataas ang specification. Sasabihin, kailangan mag, ibaon yung pilings ng eight meters. Sasabihin, dahil malaki ang tubig. Hindi naman totoo. Hindi naman malaki ang tubig doon. Hindi naman kailangan magkaroon ng uh, flood control doon o maliit lang yung flood control. So ang gagawin nila, gagawin nila yung tama. Pero ang charge nila sa gobyerno, malalim. So, isa yon. Ito, yung ganito, ghost project, kahit na nakakompleto, et cetera. Report nila sa Public Works, kompleto, walang ginawa. Maraming teknik eh. Tapos siyempre, nakita ninyo dun sa, dun sa kabilang uh, uh, bayan. Uh, yun, oh, tama, di, yung simento, nipis-nipis. Sa pag nakita ko yung papunta rito, yung asphalt overlay. <laughs> Sira-sira. Kaya patitignan ko rin yun. <laughs> Dahil eh, ang nipis-nipis ng asphalt overlay, hindi nga kami maka, maka-drive sa kanan dahil ba, uh, bako-bako, kailangan namin lumipat sa kaliwa dahil sira-sira talaga, sira na yung kalsada. Ah. Oh, sige, salamat.